Disclaimer: ang sumusunod na kwento ay naglalaman ng mga kathang-isip lamang na elemento at nilayon para sa mga layunin ng entertainment lamang. Anumang pagkakahawig sa mga aktwal na tao, buhay o patay, o totoong pangyayari ay nagkataon lamang. Ang mga pangyayaring inilalarawan sa kwentong ito ay gawa ng imahinasyon ng may akda at hindi dapat bigyang kahulugan na sumasalamin sa katotohanan sa anumang paraan.
Sa gitna ng Visayas, isang binata na nagngangalang Miguel ang naglakbay upang tuklasin ang mga malalayong lugar sa rehiyon. Ang kanyang pag-ibig sa pakikipagsapalaran ay nagdala sa kanya sa masukal na kagubatan, kung saan ang matatayog na puno ay nagbigay ng mahabang anino at ang underbrush ay bumulong sa mga tunog. Si Miguel ay may tiwala sa kanyang kakayahan bilang isang manlalakbay, ngunit ang kagubatan ay mas mapanlinlang kaysa sa kanyang inaasahan. Ang landas na kanyang sinundan ay nawala sa ilang sandali, at hindi nagtagal, napagtanto niyang siya ay nawala. Habang lumulubog ang araw sa likod ng mga bundok, mabilis na bumagsak ang kadiliman sa kagubatan. Nagulo ang direksyon ni Miguel, at ang makapal na kulandong sa itaas ay nakaharang sa liwanag ng buwan. Habang palalim ng palalim ang kanyang paggalagala, mas lalong hindi mapalagay ang kanyang nararamdaman. Sinubukan niyang pakalmahin ang sarili, ngunit ang hindi pamilyar na mga tunog ng kagubatan sa gabi ay pumuno sa kanya ng pangamba. Kumalabog ang kanyang tiyan dahil sa gutom at nagsimulang mabigat sa kanya ang pagod. Habang siya ay natitisod sa kagubatan, desperadong naghahanap ng masisilungan, napansin niya ang isang mahinang liwanag na kumikislap sa di kalayuan. Naginhawahan, itinulak niya ang makapal na brush patungo sa liwanag. Sa gilid ng isang maliit na clearing, nakakita si Miguel ng isang maliit na kubo. Ang mga dingding na kawayan at bubong ng nipa ay mukhang luma, na para bang ilang siglo na silang nakatayo doon. Nag-aalangan ngunit may pag-asa, lumapit siya sa pinto at kumatok. Sa kanyang pagtataka, isang matandang babae ang sumagot. Siya ay maliit, nakayuko, at ang kanyang mukha ay may linya ng mga kulubot. Mahaba at pilak ang kanyang buhok na nakalugay sa kanyang balikat. Mahina man ang kanyang hitsura, matalas at kumikinang ang kanyang mga mata sa malamlam na liwanag ng parol na hawak niya.
Ano ang nagdadala sa'yo dito, batang manlalakbay? Naligaw ka ba? Pumasok ka, batang manlalakbay. Siguradong nagugutom ka.
Ako? Naligaw ako sa kagubatan. Ilang oras na akong naglalakad, pwede ba akong magstay dito magdamag?
Siyempre, pumasok ka. Siguradong pagod ka na.
Pasasalamat sa kanyang mabuting pakikitungo, pumasok si Miguel. Ang kubo ay maliit at kakaunti ang kagamitan, ngunit ang init ng apoy at ang amoy ng pagluluto ng kanin ay nakaaaliw. Inalok siya ng matanda ng isang mangkok ng sopas na buong pasasalamat niyang tinanggap at hindi nagtagal, inabot siya ng pagod sa kanyang paglalakbay. Humiga siya sa dayami na banig sa sulok ng kubo at mabilis na nakatulog. Minsan sa kalagitnaan ng gabi, nagising si Miguel sa isang nakakatakot na ingay. Sa una, ito ay mahina, isang malambot na tunog ng pagkayod, tulad ng mga kuko sa kahoy. Pagkatapos nakarinig siya ng mahina at ungol na hininga, hindi katulad ng anumang naranasan niya. Kumakabog ang dibdib niya habang nakahiga, nakikinig. Nangibabaw ang kuryosidad sa kanya at dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. Ang apoy ay lumiliyab hanggang sa naging baga na naglalagay ng mga kumikislap na anino sa buong silid. Ang matandang babae ay hindi na nakaupo sa tabi ng apoy. Nabalot siya ng takot, ngunit pinilit niyang manatiling kalmado. Pagtingin niya sa paligid, napansin niyang may maliit na bitak sa dingding ng kubo. Maingat niyang inilipat ang kanyang katawan, sumilip sa pagitan. Nanlaki ang mata niya sa takot sa nakita. Ang matandang babae ay hindi na ang mahina, mabait na figura na nag-alok sa kanya ng kanlungan. Ang kanyang katawan ay nabaluktot ng husto. Ang kanyang mga paa ay nakaunat, ang kanyang mga daliri ay humahaba sa matutulis, malatalon na mga kuko. Ang kanyang mukha ay nabaluktot sa isang napakalaking anyo na may kumikinang na pulang mga mata at isang bibig na puno ng tulis-tulis, matutulis na ngipin. Nakayuko siya sa sulok, umungol at dinilaan ang kanyang mga labi, naghahanda ang kanyang katawan sa pangangaso. Narinig niya ang mga alamat ng aswang, isang masamang nilalang na gumagala sa gabi, na nambibiktima ng mga hindi mapag-aalinlanganan. Ito ay maaaring tumagal ng anyo ng isang tao sa araw, ngunit sa gabi, ito ay nagsiwalat ng kanyang tunay, napakapangit na sarili. Maraming manlalakbay na nakatagpo ng isang aswang ay hindi na muling nakita. Napagtanto ni Miguel ang panganib na kinaroroonan niya. Alam ni Miguel na kailangan niyang tumakas ng hindi inaalerto ang nilalang. Bumibilis ang tibok ng kanyang puso habang maingat na tumayo, sinusubukang panatilihing tahimik ang kanyang mga galaw hangga't maaari.
Bawat langitngit ng mga floorboard ay tila mas malakas sa katahimikan ng gabi. Nakatalikod ang aswang at hindi pa siya nito napansin. Dahan-dahang tinungo ni Miguel ang pintuan, mababaw at kontrolado ang kanyang paghinga. Inabot ng kanyang kamay ang seradura ng pinto at nang sinimulan niya itong buhatin, lumalamig ang sahig sa ilalim niya. Ang ulo ng aswang ay napalingon sa kanyang direksyon. Ang kumikinang nitong mga mata ay nakatutok sa kanya. Sa sandaling iyon, nakaramdam si Miguel ng matinding takot, ngunit tumanggi siyang mag-freeze. Buong lakas, binuksan niya ang pinto at tumakbo sa kagubatan. Sa kanyang likuran, narinig niya ang hiyawan ng aswang, isang hindi makataong sigaw na umaalingawngaw sa mga puno. Ang nilalang ay humabol, ang mga talon nito ay naglalaslas sa ilalim ng palumpong habang hinahabol siya nito. Tumakbo si Miguel ng mas mabilis kaysa sa dati niyang pagtakbo. Ang kanyang mga paa ay humahampas sa lupa, ang kanyang mga baga ay nasusunog sa bawat paghinga. Ang kagubatan ay tila walang katapusan, ngunit tumanggi si Miguel na huminto. Mabilis ang aswang, ngunit alam niyang kung makakarating lang siya sa nayon, ay ligtas na siya. Tumalon siya sa mga nahulog na troso, lumundag sa ilalim ng mababang mga sanga, at tumakbo sa makapal na mga dahon. Ang nilalang na laging nasa likuran niya. Pagkatapos ng ilang oras na pagtakbo, nakita ni Miguel ang malayong mga ilaw ng isang nayon sa mga puno. Tinatawag ang kanyang huling lakas, tumulak siya pasulong, hindi nangahas na lumingon. Lumabas siya ng kagubatan at pumunta sa clearing kung saan nakaupo ang nayon. Sa sandaling tumawid siya sa nayon, tumigil ang tunog ng pagtugis ng mga aswang. Lumingon siya, umaasang makikita ang nilalang na humahabol pa rin sa kanya, ngunit ito ay naglaho sa anino ng kagubatan. Ang mga taga-nayon na nagising sa kanyang biglaang pagdating ay lumabas sa kanilang mga tahanan. Hingal na hingal si Miguel, mabilis na ikinuwento sa kanila ang kanyang nakasalubong. Ang mga taga-nayon ay nagpalitan ng hindi mapakali na mga tingin, at isang matanda ang humakbang pasulong.
Ang swerte mo at nabuhay ka. Ang matandang babaeng tinutukoy mo, siya ay nanirahan sa kagubatan na iyon hanggat naaalala ng sinuman. Maraming manlalakbay ang tumanggap sa kanyang mabuting pakikitungo, ngunit kakaunti ang nakakaalis.
Nanginginig ngunit nagpapasalamat na nabuhay, si Miguel ay nanatili sa nayon na nakabangon mula sa kanyang pagsubok. Nalaman niya mula sa mga taga-nayon na ang aswang ay kilala sa pag-akit ng mga nawawalang kaluluwa sa kanyang tahanan, na nag-aalok ng kabaitan upang ipakita ang kanyang tunay na anyo kapag sumapit ang gabi.
Ang nayon ay nawalan ng maraming tao sa kagubatan at ang nilalang na nakatago sa loob nito. Hindi nakalimutan ni Miguel ang nakakatakot na gabing ginugol niya sa kubo ng aswang at mula sa araw na iyon, binalaan niya ang iba pang manlalakbay na mag-ingat sa mga estranghero sa kagubatan, lalo na sa mga nag-alok ng tulong kapag malapit na ang gabi.
Salamat sa pagpapahintulot sa amin na akitin ang iyong imahinasyon, pakiligin ang iyong mga pandama, at dalhin ka sa mga mundong parehong hindi kapani-paniwala at nakakatakot. Ang iyong feedback, komento, at pakikipag-ugnayan ay nagbibigay inspirasyon sa amin na patuloy na itulak ang mga hangganan ng pagkukwento at upang lumikha ng nilalaman na sumasalamin sa iyo sa malalim at visceral na antas.